Hello guys, good evening. Kamusta po ang lahat? Magandang gabi. Hello mga kasari. Ayan, welcome back to my YouTube channel. Kamusta po ang lahat? Magandang gabi. Ngayon nga po ay closing time po tayo. Kamusta po ang lahat? Kaya na nga po ay maulan kaninang umaga at ng bandang hapon. At meron nga po tayong paparating na bagyo. Kumusta po ang lahat? Kumusta po ang bentahan sa inyong mga lugar? At kumusta nga po ang lahat? Mega love shoutout nga po sa lahat ng mga nag-subscribe sa ating channel. Thank you so much po. Marami pong salamat. Thank you po sa support. At sa mga hindi po nga po guys, palambing naman po, pasubscribe po ng ating channel, palike po ng ating video, pasubscribe at pahit na rin po ng ating notification bell para updated po kayo sa mga sunod po natin i-upload na videos. Ayan, kumusta po ang lahat? Tayo po ay mag-update po ng ating mga pricing sa ating mga paninda. Ayan, madilim na nga po sa labas. Closing time po ulit tayo. Nag-vlog, nag-video. Ito po, meron po tayong bagong Whopper po. Ito na maliit. 20 pieces po ang laman. Ayan. Ayan po yung Whopper na maliit. 4 pesos po ang isa. Pero pwede ko po siya ibenta ng tatlo 10. Ayan, may tubo pa rin po tayo dyan. Eggnog po natin, 8 pesos. Yung maliit. Breadsticks, 8 pesos pa rin po tayo sa breadsticks. Ayan po yan. Dragon seed po natin is 4-5 piso po yan. Ayan, pricing po tayo. Ayan, disclaimer po, iba-iba po tayo ng mga presyuhan sa ating mga paninda. Depende nga po yan sa mga lugar. Ayan. Ito nga po pala guys, ito pong OPAF. Ayan, masarap po ito. Mallows po ito na may palaman po sa loob or filling sa loob. Ito po ay mango flavor. Meron po yung chocolate at nalimutan ko po guys. Ito lang po kasi merong stock po dun sa ating grocery. Ayan, bentahan po nito ay 2 piso na po ang isa nito. 2 po ang isa. Pero sa tatlo 5 piso, meron pa rin naman po tayong tubo. Ayan, pwede po natin ibigay ng tatlo 5 piso. Yung mga juice po natin, 23 pa rin po yan. Ayan, ang ating mga Tang at Nestea. Nestea at Tang Orange or mga juices. Milo po natin, 10 pesos pa rin po tayo sa Milo. Hindi pa rin po nagtataas yung Milo. Sa ibang mga lugar nga po, ay nagtaas na po yung kanilang mga stocks ng Milo. Pero sa atin po, meron pa rin po tayong piso na tubo dito. Fast moving po siya kaya 10 pesos pa rin po natin siya binibenta. Ayan, disclaimer po ulit, iba-iba po tayo ng presyuhan sa ating mga paninda. Depende nga po yun sa mga lugar. Birch po natin, 12 pesos. Ang swak po natin, 13 pesos pa rin po tayo sa swak. Ayan, may salabat din po tayo ng sachet na maliit. Yan po ay 5 pesos po ang isang sachet. Meron po tayong salabat with lemon and salabat na classic, yung original po na salabat. Yung wala po siyang halo. Mga chichirya po natin, Tatos, ito po 12 pesos na. Fish da, 9 pesos. Tommy, 9 pesos. Snacko po natin is 9 pesos. Ay, 10 pesos. 10 pesos, sorry. Clover, 10 pesos. Kilos, 10 pesos. Moby, 9 pesos. Ayan po yung ating chichirya na snack. O, yan po ay 14 pesos. Tatos po natin na cheese, 9 pesos. Clover Bits na malaki, 9 pesos. Tatos po natin na pizza, Ayan, 9 pesos po yan. Ito po, 9 pesos po yung ating tatos ng corn chips. May mga biscuit po natin. Pita, 8 pesos. Hansel, 8 pesos. Fudgee Bar, 9 pesos. May tubo pa rin po tayo sa 9 pesos na Fudgee Bar. Ito po, Hansel natin, 8 pesos. Presto Cream, 8 pesos. Cream O po natin, 9 pesos. Chewy Donut po natin, 12 pesos. Skull Cheese po natin is 15 pesos. Cheesecake po natin, 9 pesos. Skyflakes po natin is 8 pesos. Bravo po natin, 8 pesos. Ayan, mga sinigang mix po natin. Meron po tayong sinigang sa miso. 18 pesos po yung ating 1 liter. At yung ating pong Chuckie na malaki. Yan po ay 35 po ang isa. Meron po tayong malamig na Chuckie, 35 pesos. Yung atin pong sterilized Bear Brand, 32 pesos ko po siya binibenta yung ating malamig. Ayan, meron po tayong nakalagay sa ref na Bear Brand sterilized. Ayan, sa mga kape nga po nating stick, itong Great Taste ay 3 pesos po ito na Great Taste stick. 3 pesos po ang isang sachet, isang piraso po. Ayan, 3 pesos. Ito naman po Nescafe Classic, 4 pesos po ito. Ayan, mas mahal po ang ating Nescafe. Ayan, shout out po sa Nescafe na <laughs> nag-increase din po talaga ang Nescafe. Pati po ang kanilang mga 3 in 1. Ayan, sa mga Nescafe po, 16 pesos po tayo. Sa Greatest Kopiko, 15 pesos po tayo. Ang atin pong mga twin pack na kape. At Coffee Mate na maliit, 3 pesos po ang isa. Oyster sauce po na maliit, 8 pesos. Liquid seasoning, 8 pesos. Magic Sarap, 6 pesos pa rin po tayo dito. Sakto pack na suka ay 5 pesos. Sakto pack na toyo ay 6 pesos. 18 pesos po tayo sa 1 liter na sinigang mix original at gabi. Yung maliliit po natin na sinigang mix ay 9 pesos po ang isa. Meron po tayong original at may gabi. Ayan, sa mga sabon po nating powder, surf, ayan, same pa rin po tayo, 8 pesos pa rin po tayo. Dito meron pa rin po tayo kahit papaano pa piso-piso na tubo sa surf powder dahil fast moving po yan. Ang Ariel po natin, 17 pesos na po tayo sa Ariel, Tide, 17 pesos din po tayo. Meron din po tayo mga tinapay. Chicharon po natin malaki, 32 pesos. Ay, yung mga Downy po natin na single, 7 pesos po. Surf po, 7 pesos po yung maliit din. Dell po natin, 7 din. Ito po, 6, yung Champion po na maliit. Yung tatluhan po na Downy, 18, ito po 19. 18 po tayo sa Antibac. And then, sa tatluhan po na pink or Garden Bloom, 18 pesos. 18 po tayo sa Sunrise, repeat or 3 times to wash. <laughs> 3 times washes. Ayan, 3 feed na Sunrise, 18. 19 po tayo sa violet na Downy. Ayan, yung Mystic, Parfum. Parfum. Ayan po, parfum. <laughs> Champion, 16 pesos and Surf. Ayan, 16 pesos din po tayo sa Surf. Sa chichirya po natin, ayan, meron po tayong malaki na Mang Juan. 27 po tayo dyan. Sa Piattos po natin, 39 pesos po yung malaki. Cracklings, 27, Pillows, 10 pesos. Piattos po natin malaki, 39 pesos. Caramel popcorn, 18 pesos. Snacko, 10 pesos. Ayan, Coffee Mate po natin malaki-laki or 80 grams ay 35 pesos. Dingdong po natin na malaki is 25 pesos. Sugo po is 9 pesos. Coco Crunch, 7 pesos. Ito pa po iba nating mga chichirya. Ayan yung maliliit po natin, Oishi is 9 pesos. 10 pesos po tayo sa Snacko. Ayan, 9 pesos. Ito pong Happy na maliit. Dingdong, 9 pesos. Dragon Seed, 9 pesos po tayo. Yung malaki-laki po yan. Bikat po natin maliit, 20 pesos po tayo sa bikat. Piattos po natin na maliit. Meron po tayong green, may red, may blue, may cheese. At yung parang beef bulgogi, meron din po tayo. 19 pesos. Nova po natin na maliit is 19 pesos. Choco Flakes po natin, ayan, 9 pesos. Bread pan po na maliit, 8 pesos po tayo dyan. Rainbow, 9 pesos. Crackling, 9 pesos. Cracklings, ayan, with S. Marty's, 9 pesos. Ayan, Tommy, 9 pesos. May Tommy po tayo. Cheesy, 10 pesos. Ito po yung mga stock po natin ng mga pansit canton. Nilagay ko po siya dito sa ating tray. Tray or Tupperware na malaki. Ayan, meron po tayong extra hot, chili mansi, original. Ayan, buksan po natin. Ayan po. Original, calamansi, chili mansi, sweet and spicy, at extra hot. Ayan, ito po yung extra hot. Yung mga noodles po natin, dito ko po sa isa inilagay. Tingnan niyo. Ay, medyo makalat po yan. Meron po tayo dyan beef, chicken, meron po tayong Nissin ramen. Ayan, dito po siya nakalagay. Ito po ang bigas natin ay 25 kilos po ito, Sweet Jasmine. Ang isang sako po nito ay 1,080. Ayan, bumaba na nga po ang presyo ng bigas. Ayan, maraming salamat nga po at bumaba na nga po ang presyo ng ating bigas. Ito po yung ating mga delata at cup noodles po. Cup noodles po natin malaki, bulalo at spicy na seafood, 38 pesos. Maling po natin is 135, 135 po tayo sa maling na malaki. Maliit po natin na maling ay 72 pesos. Ito po yung ating mga delata. Ayan. Mag-pricing po tayo. Yung maliit po natin Argentina giniling ay 33. Yung malaki po natin ay 50 pesos. Pure Foods po natin na maliit ay 98 pesos. Yung malaki po natin ay 135. Yung puhunan po ng Pure Foods na malaki at Maling, ayan, hindi po sila nagkakalayo ng presyo. Halos parehas po ang Pure Foods at ang ating Maling. Same po sila ng price. San Marino po natin, 45 pesos po yung ating 180 grams. Yung flat po natin Century ay 50 pesos. Ito mga noodles, cup noodles po natin na maliit ay 27 pesos po tayo dito. Mga maliliit. Ayan, meron po tayo spicy batchoy, spicy seafood, bulalo, spicy bulalo. Ayan, liver spread po natin na Rino ay 34 pesos. San Marino po natin na maliit ay 34 pesos din po. CDO Carne Norte, yung maliit po natin ay 25 pesos. Ito po ay 36 pesos yung ating 150 grams. Yung malaki nga po natin ay 54 pesos. So, yung nasa likod po yung malaki. Meatloaf po 26, 37 po yung malaki. Century po 40 pesos. Argentina corned beef, 30 po yung pinakamaliit. 40 po yung sumunod. And yung pinakamalaki po ay 63 pesos. Ligo po natin, nagtaas na po mga sardinas. 29 na po tayo sa Ligo Mega. Ito po, old stock pa po natin to. So, 27 pa po yan. Yung mga iluma po natin stocks, 27 po. The rest po kasi tinaas ko na eh. 29 na po talaga. So, yung Hokkaido po, nagtaas din po yan ng 2 piso, 40 pesos na po tayo sa Hokkaido na maliit. Yung malaki po is 85 pesos. Yung Ligo po natin ay 29 pesos din. 5-5 po natin, 33. Kaldereta, adobo. Ayan, yun po muna yung ating mga delata. Delata update po natin. Mga kasari. Yun pong itlog, 10 pesos po ang isa. May Alfonso pa po tayo, 300. Toyo po natin. Pouch, 212. Ang Datu Puti, suka po natin, 200 ml, 10 pesos. Silver Swan, 13 pesos po tayo sa 200 ml. At 200 ml po na suka na Silver Swan is 10 pesos po tayo. Ayan, meron din po tayo mga correction tape. Hindi po yan fast moving pero mabili nga po yan dahil pasukan na po ulit. Ayan po ang ating kape. 28 po tayo sa ganitong kape na 20 grams. Great Taste po natin, 47 pesos. Ayan. Ito po ang ating pineapple in can. Heart Smart ay 40 pesos po yung malamig. Yung ACE po natin na in can ay 37 pesos po yung malamig. Lighter po natin. Ayan, 10 pesos po tayo sa lighter. Posporo, 3 pesos. Mga katol po natin, ito po yung Wawang yung brand. Ayan, 8 pesos po. Yung po iba natin soft drinks na malaki. Gin, 75. And Red Horse po na 500 is 65.
Cobra po natin na naka-disposable na bote ay 22 pesos. Yung malaki po natin gin is 150. Yung beer po natin malaki is 120. Ayan, yung 8 ounce po natin 11 pesos. Cobra po natin, meron po tayong yellow and green, 17 pesos. Ayan. Ayan po, iba natin. Soft drinks, ayun po yung ating uling is 10 pesos at 20 pesos po tayong uling. Ating mga shampoo, 8 pesos na po tayo sa shampoo. Head and Shoulders, Sunsilk, Pantene, Gatsby Wax, 7 pesos. Rexona po natin, 9 pesos. And gel, 4 pesos. Ayan po, meron po tayong konting school supplies, hindi pa po natin naayos. Ayan. Mga batteries po natin. Double A at triple A. King Ever po yung brand. Ayan, apat na piraso po nito ay 4 pesos. 4 pesos. 20 pesos. 20 pesos po ang apat na piraso. So, pagtingi po, 5 piso po isa. Ayan po yung Mighty Bond po natin. Sakto. Ayan, 10 pesos po ang isa. 10 ang isa. Ito po, 12 po ang isa. Yung glue. Toothbrush po natin is 22 pesos. Ayan, off lotion is 9 pesos. Colgate po natin is 10 pesos. Ito pong Happy natin na malaki po ito, 14 pesos. Ito po yung ating mga napkin, diaper, may face mask pa rin po tayo. Mabili pa rin po ang face mask. Ayan, mga diaper po ng pambata. Mga pants po yan. Happy po yung brand. Ayan, sa napkin naman po, meron po tayong Whisper Model, Sister Charmy. Time po tayo. Ayan, maraming salamat po sa panonood. Thank you so much po. Maraming salamat po sa lahat po ng subscribe sa ating channel. Thank you so much po. Maraming salamat sa mga hindi pa nga po guys. Palambing naman po pa. Like po nating video, pa-subscribe at pa-hit na rin po ng ating notification bell para updated po kayo sa mga upload po natin susunod na videos. Ayan, yan lang po mga update po natin, yung mga pricing po natin sa mga paninda po natin. Thank you so much po sa lahat. God bless everyone. Stay safe always. Keep safe. God is good all the time. See you to the next one.